Dapat pala meron. Video po yan, ha. Yan. Yan. Fitness, opo. Yan. Mga Zumba girls natin ng Pagbilao. Yeah. Mabuhay po kayo. Yan. Pagka ano, panoorin nyo ako mamayang gabi. Sa YouTube po yan. Sa internet. <laughs> Opo, yan. Ato. Tignan mo naman, para mga dalaga. Tignan mo naman, oh. Ang sexy talaga, oh. Tignan mo naman. Hindi naman. Yan ang epekto ng Zumba. Yan. Exercise. Yan. Para maging physically fit. Opo, yan. Ayan na si Mayora sa kanto, sa baba. Nag-aantay.
Artista ka po.
Ha? Hindi po. Ako po eh, kahit extra nga hindi eh. <laughs> Vlogger po ako, vlogger. Yan, opo. Opo. Sige po, madam, ha. Sir. Yeah.
Ng ano, ng Pagbilao?
Vlogger po ako ng ano, ano lang po ako, bali freelancer po.
Vlogger din po ako. Ako po ay content creator lang.
Oh, yun. Shout out po, shout out.
Ako po ay mahilig sa vlogger.
Ha?
Mahilig po ako sa vlog.
Opo, tama.
Si Kalingap Rab.
Opo, yan.
Pinapanood ko po yun.
Tama po yun kasi Opo. Paki-subscribe nyo na lang po ako ha, pagka ano. Yan.
Ito po yung aming kuweba.
Alin ba yung inyo? Ah, ito. Kinunan ko na po. Kinunan ko na. Ayan. Daantay na lang sila oh. Ayan. Ayun. Yung mga <laughs> ayan. Ayan. Ah, si Utoy oh. Ah, talaga. Ah, sige. Ba, may drone oh. Sino ba yung nandiyan vlogger? Wala pa? May vlogger na ba tayo dyan? Wala pa, no? Yan. Ayun. Mga Pilipiniana. Liza! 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 <laughs>
Oh, pwede na po bumaba. Okay. Pwede na po bumaba.
Wow! Once again, palakpakan po natin from Pagbilao National High School!
Kaway-kaway po. Ayan, ang pupula.
Hello po! Yan, from Pagbilao National High School, eh! And syempre, hindi po magpapahuli, kapiling na rin po natin ang ating pong mga kasamahan mula naman po sa Lord's Angel. At syempre, habang umaakyat ang grupo mula sa Lord's Angel, sinusundan naman po ito ng grupo mula sa
Pagbilao Academy! Kasalukuyan po nasa entablado ang mga participants from Pagbilao Academy.
Yes.
Kaway-kaway, live po tayo.
Tanda ko, parang sila yata yung nanalo noon ng may pinakamahulugang grupo. Yan. And isasangat lang po natin, pinapaalala po natin, meron po tayong nilaan ng mga first aid station dito po malapit sa ating pong entrance at dito po sa ating sa may gate ng Casa del Niño Jesus de Pagbilao. Pag po meron nasama ang inyong pakiramdam, lapit lamang po kayo sa ating pong mga station na nakalaan.
At syempre, siya po ang ating lakambini ng festival mula sa Pagbilao National High School. Ang
Nagulat ako sa supporters.
Ang pag rumampa sa stage, dapat kakaway kasi live po tayo. Pahayaan natin Mayor at Gigi Ponte.
Ang cute naman nila.
Ang ganda!
Oo. Oh, di ba? Nakaway agad sila.
Ayan, kaway-kaway po tayo.
Yan, kaway! Yung kaway na masaya!
Ayan, diretso na po tayo doon.
Again, sila po ay mula sa CBE Colleges.
Once again, yung kaway na masaya! Yan.
Diretso na po tayo sa exit.
Ayan, at kung mapapansin po natin, may pahiganti pa sila. Baka po mauntog yung ulo ng higante, ha?
Oo.
Yung higante po kahit dito na lang sa baba, para po ano, baka masukuan. Once again, palakpakan po natin from CBE Colleges.
Uy. <laughs>
Dito na po yung
Ayan.
Yeah.
higante.
Yung pati opo, baka po mauntog, matauhan.
Dito po ang higante nyo.
Ayan.
Dito na po sa una.
Magandang magandang hapon po sa ating po mga kasama pong CBE.
Nangangalit siya, nangangalit. Nangangalit siya.
Yan. Oh.
Once again, ang ating mga participants from CBE.
Ay, natimbuhan.
<laughs> Natakot yung bata.
Para po kayo.
Para
Natakot yung bata. <laughs> Ay.
yan. Oo, oh, ingat po, baka pumadapa ang higante.
O, diba? Ingat po.
Pinaghandaan ng CBE.
Oo, ala. At siyempre, ipapasok nila ang kanila pong papag na isinali nila sa ating papag making contest. Maraming maraming salamat po. Kanina po.
Palakpakan po natin ang ating Pagbilao District 1.
Isa pa. Oh, di ba? Mga teacher po yan.
Dito po tayo sa stage. Dito po ang ating exit.
Siyempre, sasayaw din sila. May sayaw po kayo?
May sayaw po kayo? Ah, okay. Sige po. Patingin ng inyong number, dance number. From Pagbilao District 2.
Ayan,
At syempre, pumapasok na din po ang ating lakambini ng festival mula po sa Talipan National High School, James Peñalosa.
Yan. At nakikita ko na ang ating mami, Mami Leonie. At ang ating daddy, Daddy James. <laughs> Wala naman daw mami at daddy. O, kaway po tayo yung pinakamasayang kaway. Yan.
Bigo! Kaway-kaway, Barangay Bigo! Ang saya-saya!
Yeah. At syempre, hindi rin po magpapahuli dahil kapiling at kasama rin po natin ang ating po mga kasamahan mula naman sa
At syempre, hindi na rin ang kanilang dancing para sa Kapag Making Contest. Ayan. Maraming maraming salamat po, Barangay Damataya. Kaway-kaway, Barangay Del Carmen!
At hindi rin po magpapahuli, kilalanin din po natin ang presensya ng ating po mga kasamahan mula naman sa Barangay Silangang Malitbog.
Barangay Silangang Malitbog sa pangunguna ng kanilang kapitan, Kap Jovito Socampo.
Kaway-kaway po.
Kasalukuyan po umaakyat sa entablado ang ating mga participants from Silangang Malitbog. Kaway-kaway po! Diretso po, hi po!
Walang sagot na kaway. Kaway! Kaway po, kaway!
Kaway! Si Sir Gablon, hi Sir Gablon! Magandang hapon po!
Maraming salamat po Silangang Malitbog. At syempre, hindi rin po magpapahuli dahil kapiling at kasama na rin po natin ang ating mga kapwa pagbilawin simula naman. Kaway-kaway po tayo! Wow! Maganda! Paano na naman ako ng isang payong?
Wow! Colorful ang kanilang Mga payong, oh. Ang dami din nila. Go po. Hello po, Kapitan. Hi po.
Kaway-kaway po tayo!
Kasama po bumubuo ng Sangguniang Kabataan, and of course, ang bumubuo ng Kaliping ng Santa Catalina.
May pwesto po sila dito sa ating ano ha, sa ating night market.
Yes, ang gaganda po ng kanilang gawang basahan.
Kaya
Bags, yan. Murang-mura nila binibenta, ano po? Ang gaganda pa.
Yan, ang ganda ng uniform. Ganyan din ako dati eh.
Ako din.
Yung may hawak ng pangalan.
Summer. Dito po ang ating mga
Yes, ako may
Ang bunga ng ating pagmamahalan, kulturang di natin inaasahan.
Pakinggan mo ang bulong ng kalikasan. Hayaan mong malaya, sumigaw, sumayaw ang punong hangin.
Ganda,
Inay, anak,
Pablo.